<clears throat> Good afternoon. Ito po yung mga basahan pampaha. Tapos na po. Sinalang muna doon sa washing machine na manual. Kahapon at kanina. Kahapon, tsaka kaninang umaga, isinalang ko muli sa washing machine kasi masyado marumi eh. Yan. Kada ikot, tatlong ikot. Kada 5 piraso. Para maano sila, no po? Yan. Tapos, ito kurtina. Ito, 4 na piraso ito. 4 na terno yan, kurtina. Mahaba, 4. Ganito yan, no? Oh. 4. Ito po. Yan. Ganyan sila. 4. Yan. Ano na sila, hindi na masyadong basa. Kasi pina-drain ko sila doon sa automatic na washing machine. Kasi pwedeng gamitin yun, eh, pan-drain. Ito, basahan din. Yan. Basahan, pangkamay, pampunas. Yan. Lahat yan, pagkatapos doon sa washing machine na manual, ito, 5 piraso, 3 ikot. So, bali, tiglilima yan, ano yan, 20. Ito, kahapon pa nasalang ito sa mga puti. Ito kasama ngayon yon sa mga basahan. Pagkatapos, binanlawan ko sila sa meron downy. Kaya mabango sila with downy. Siyempre, kahit basahan lang po sa paa, yan mo naman sa downy para mabango sila. Yan, dinowny ko rin yan. Kaya mabango. Pati yan. So, kaya ngayon, magsasampay na ako. Ayun po, ano. Tapos na po, kaibigan, tapos na. <laughs> Laba Dami, La Bango na naman po ng tunay na macho man ng Tondo. Mga pamunasan naman pahayan. Tsaka yung pamunasan na lamesa.
Po, tinapos ko sila ngayon. Alam niyo po, ang gawain niyan bilang lalaki, dapat natin ginagawa rin yan eh. Kung kaya rin natin, tumulong tayo sa ating mga asawa. Kasi ang mga asawa natin, katuwang tayo. Po, tandaan niyo po yan, ano. Kaya ako nagsisikap ako na makatulong kay Sister Baby. Ano po? Ayan. Isasampay ko na ngayon, ano? Ito, isang sampay nito. Dalawang hanger. Ayan, pangalawa nito. Ayan yung una, oh. Ayan, pangalawa. Ito, pangatlo. Pangatlo. Ito na po yung dalawa, oh. Ito, pangatlo. Ayan yung pangapat. <laughs> Ito, pangapat. Ayan yung tatlo, oh. Ito, pangapat naman ito. <clears throat> Ayan po yung apat. Apat na kurtina. Tapos, ang susunod dito. Ito naman. At saka, ito, mga basahan. Pamunas sa lamesa. Ayan. <clears throat> Ayan, pamunasan ng kamay, oh. Ayan na. Ayan. Ayan po. Yung nakikita ninyo yung damit yan, yung kahapon yan. Ito yung kahapon. <clears throat> Na nilabhan po. Yan. Kahapon yan. Pero itong mga punasan ng paa, ngayon lang. No, yan. At least dito na po sa loob ng bahay, kahit umulan. Kasi makulimlim eh. Hindi na po mababasa. Ayan. Ngayon ito na lang. Ayan. Ganito naman yan. <clears throat> Ayan.
Ayan na po yan, ano? Okay. Panghuli, sasampay na rin natin yan. Ayan na po, ano, nakasampay na lahat. Praise God, natapos na po. Ganyan po ang trabaho ng tunay na macho man. Basta kaya, sige lang. Talagang ganun po eh, ano? Kailangan ko mong gumawa para sa bahay. Ano po? Kaya hanggang dito na lamang po, ano? Itong ating munting video, ano? Sana meron po kayong natutunan, kaibigan. Like and share, kaibigan, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Yan. Once again. Ayan. Yan. So hanggang dito na lamang po, kaibigan. Ano? God bless us all.